Sino sila?
Sino?
Sila ang the most enduring and the longest running serial cartoon characters na sina Kalabog and Bosyo. Kinatha at ginuhit ito ng veteran Filipino comics cartoonist writer and national artist na si Lauro o mas nakilala sa comics bilang LarryAlcala. Nalathala ito sa mga pahina ng Filipino Komiks ng Ace Publication noong nineteen forty-seven at tumagal ng halos apat na dekada. Dalawang ulit din itong naisalin sa pelikula at ang una ay noong nineteen fifty-seven under Sampaguita Pictures at ginampanan ni Dolphy at Panchito ang title role. Nakatanggap din ito ng parangal mula sa Catholic Press Award ng Archdiocese ng Maynila under Cardinal Jaime Sin bilang Best Cartoon Strip noong nineteen sixty-one at noong two thousand three, ginawan ito ng selyo ng Philippine Postal Corporation at nakasama sa Great Achievers in Philippine Art.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.